Hello, hello mga kababayan at pag-uusapan naman natin ulit itong si Senator Bong Go po mga kaibigan. At bibigyan natin ng opinion na alam niyo yun, sa nakikita ko lang eh itong taong to ay unti-unti nang kumakalas po sa mga Duterte. Parang hindi na niya kailangan ng mga Duterte mga kaibigan. At makikita nyo nga yan doon sa nakaraang isang taon na kung saan eh, ito, alam ko ano na to, mga 10 months na tong nangyari. Hindi, papakita lang natin yung video na meron talaga nangyayari ng alam nyo yun na hindi 100% na pagsuporta si Bong Go. At babalikan din natin yung mga nakaraan na sinakyan lang niya si Duterte para siya ay alam niyo yun, maging sikat, 'di ba? Maging pambansang photo bomber. Kasi alam niya, ha, matalino din 'tong si Bong Go, eh. Alam niya na sa pagsakay niya kay Duterte, maidadamay siya. Maidadamay siya. Kaya lang sa huli, alam natin, ha, papakita natin na drama lang po yung lahat ng ginagawa niya. Panoorin po muna natin 'to.
Ikaw, Bong Go. Kumpare ta ka. Pero kung alam ko lang pala na magkakaganito, yung mga tao, yung nagboto kami, mga Dabawenyo, nagboto kami sa imo habong. Kung alam ko lang na ganito lang pala yung gagawin mo, sana hindi na lang.
Imagine mga kaibigan ha, 10 buwan na to. 10 buwan na po ito. Hindi ito bago lang, 10 buwan na. Pero dun nga sa nakaraang 10 buwan, nararamdaman natin sa tono ng boses ni Baste ay wala pong ginagawang action si Bong Go. Diba? Wala pa naman diyang ICC. Nararamdaman lang nila mga kaibigan na napre-pressure itong mga Duterte sa Davao at wala nga pong ginagawang action si Bong Go kasi tahimik na tahimik siya dito mga kaibigan noong nakaraang isang taon. Tahimik na tahimik po siya kumpara kina Bato de la Rosa, kina VP Sara, kina Panelo, mas maingay pa nga si Roque kaysa kay Bong Go. Kaya napapansin ni Baste na tahimik siya. Tahimik siya. At dito nga, nakakaramdam din si Baste Duterte na bakit naman parang ganyan pare. <laughs>
Sa totoo lang ha, sa totoo lang. Ako, yung iniidolo ko talagang senador, si Miriam Defensor Santiago, the late Miriam. Purya hisgot lang kasi wala na yung tao, pero iniidolo ko talaga. Yun talaga yung hero ko. Pero unfortunately for us, mas napabilib pa ako nitong si Risa Hontiveros kaysa ni Bong.
Yan, kita niyo mga kaibigan ha. Talagang makikita mo yung paglayo ni Baste Duterte kay Bong Go na mas hinangaan pa si Risa Hontiveros. <laughs>
Kasi ever since talaga, nasa previous administration, yung previous administration, kalaban yan hanggang ngayon consistent yan at di talaga natatakot yan. Pero, maglalagay tayo ng mga, you have time, pare, Bong, na kahit you have time to redeem yourselves.
Ayun, oh, kita niyo mga kaibigan ha. Kasi nga parang nawawala sa eksena si Bong Go sa pagdedepensa sa mga Duterte. Ayan ha, nakitang-kita ninyo ang reaction ni Baste Duterte. 10 months ago, ganyan ang naging reaction niya kay Bong Go na wala sa eksena. Diba? Missing in action, sabi nga. At bakit nagagawa ito ni Bong Go mga kaibigan? Yan po ang ating opinion sa huli ha. Papanoorin lang natin ulit ang ibang video.
Ihatag ni, pakita sa mua that you will stand by the Filipino people. So your love, yung pagmamahal mo sa bansa, na mas umaapaw pa kaysa sa pagmamahal mo sa sarili mo. Kasi hirap na hirap na yung mga tao ngayon.
Maraming salamat po sa mga kapatid natin sa Iglesia ni Cristo sa suporta at pagmamahal sa kapwa Pilipino.
Ayun mga kaibigan na isang grupo na isang grupo na na milyon ng miyembro na pinasasalamatan naman ni Bong Go. <laughs> Makikita nyo dyan sa huli mga kaibigan sa paliwanag natin.
Salamat sa pagiging matatag at patas sa paninindigan. Sa ganitong panahon ng kaguluhan at pagdududa, napakahalaga ng mga boses na naninindigan para sa batas at kapayapaan. Unahin po natin ang kapakanan ng mga Pilipino at ipaglaban ang interes ng bayan. Ang kailangan natin ngayon ay pagkakaisa at pagkilala sa proseso ng ating batas. Meron naman tayong mga korte na nananatiling malaya at functional. At sa kabila ng mga hamon ng panahon, dala ng pagkakaiba ng opinyon dahil sa mga nagaganap sa ating bansa, Dalangin ko na hindi tayo magkawatak-watak. Dalangin ko na mananaig ang kapayapaan, pagmamahalan at malasakit sa isa't isa. At dalangin ko na magkaroon ng hustisya at pagsunod sa mga proseso na naaayon sa ating mga batas. Muli, maraming salamat po sa mga kapatid natin sa Iglesia ni Cristo sa suporta at pagmamahal sa kapwa Pilipino.
Ayun. So although hindi niya binanggit ang kahit isang Duterte, alam natin na yung pagbanggit niya ng mga korte at pagsunod sa batas ay related kay Duterte, di ba? Merong may color ng pag-aresto ni kay Duterte sa ICC, di ba? But ang pinasasalamatan niya dun mga kaibigan, yung grupo nga ng Iglesia ni Cristo. Kasi magiging base niya ng boto yung mga yan, di ba? Kasi si Bong Go mga kaibigan, sa bandang huli nga, magkakaroon niya ng sarili niyang political career, di ba? Magkakaroon siya ng, alam mo yon, ng sarili niyang power na iba kay Duterte, di ba? At yan ay pinaghahandaan niya ngayon, yung pundasyon na yan, di ba? Na huwag mawawala sa kanya ito. Okay lang mawala yung Davao. Wala siyang problema dyan sa Davao na mawala yan. Kasi ang maraming boto niya ay nandito sa Visayas at sa Luzon, mga kaibigan. Sa Mindanao, hindi niya po problemahin yan. Yung Davao, di ba? Wala yan. Dito sa Visayas at Mindanao, yung maraming boto niya, mga kaibigan. Kaya itong si Bong Go, sa unti-unti niyang, alam mo yung pagkalas sa mga Duterte, eh, gumagawa na nga po siya ng sarili niyang brand, di ba? May political career na siya talaga, di ba? Hindi na yung tulad ng dating pambansang photo bomber lang, di ba? Hindi siya yung parang SAP lang na special assistant to the president. Iba na po ang katayuan ni Bong Go ngayon mga kaibigan, di ba? Kaya yung mga huling drama na nakita natin sa kanya, eh parang pakonsuelo na lang po yun. Pakonsuelo na lang yung kay Duterte. Yung pag-iyak-iyak niya sa entablado, hindi po totoo yun mga kaibigan, ha. Mapapanood natin yan sa huli pa. Isa pa pong video mga kaibigan.
Gusto na rin naming matapos yung termino niya, umuwi na kami at matupad lahat yung pangako niya sa bansa. Yung pagbabago. Wala siyang ibang hangarin dito sa Pilipinas, kundi tumulong at mag-iwan siya ng pagbabago. Yung pangako niya sa inyo, kriminalidad, korupsyon. Huwag kayong mag-alala. Pag sinabi ni Pangulo na walang korupsyon, kami lahat dito sa gabinete, susunod. So sisiguraduhin ko po sa inyo, Walang korupsyon mangyari. Alam mo, mahirap sugpuin ang droga.
Dito mga kaibigan, sinakyan naman niya yung naratibo ni Duterte na pro-patayan siya. Pro-patayin ng mga adik, pro-patayin ng mga pusher, pro-patayin ng mga drug lords. Kasi nasa ano pa siya dito eh, nasa first step pa lang ng kanyang political career. So sinasakyat niya si Duterte kasi mataas ang approval rating na 93, sinasakyan niya mga kaibigan, di ba? Kailangan niya sakyan kasi dinadala siya ng approval rating ni Digong. Kaya kung ano man yung opinion ni Digong sa patayan o hindi patayan, sinasakyan po ni Bong Go mga kaibigan. Dinadala siya sa ano, dinadala yung pakpak niya nung hangin ni Digong para umangat.
Mahirap walain totally yung droga dahil sa greed ng pera. Umiikot yung pera dyan eh, nabibili nila yung iba dyan. So, kaya hindi po madadala sa sinasabi ng salita dito, plano sa ganito. Alam mo, dapat mong patayin talaga. Dapat
Yun ha, yung narrative ni Digong, patayan.
mong patayin talaga. Patayin mo talaga.
Oh.
Takutin mo, patayin mo. Kung hindi, patayin mo yung drug lord. Wala. Para sugpuin yan, takutin mo, patayin mo talaga. Kung hindi, wala. Hindi madadala sa salita para sugpuin mo yung droga. Kahit anong gawing plano mo, kahit ilang presidente ilagay mo dyan, dapat patayin mo talaga. Hindi ko alam. Basta para sa akin, takutin mo talaga. Patayin mo. Kanya-kanya naman tayo ng opinion dito. Hindi talaga. Sa totoo lang, hindi mo matatapos yung droga by
Ganitong ganito mga kaibigan ang binibitawang salita ni Digong. Hindi bago, ha? Hindi bago yung sinabi ni Bong Go. Kung ano yung naratibo ni Digong pagdating sa droga, ay ito rin yung pinalalabas ni Bong Go sa kanyang mga paliwanag. Kaya sabi ko nga kanina, sinasakyan niya yung kasikatan ni Digong. At maganda yun para sa kanya, ha? At maganda yun, kaya nga siya naging senador. Yun ang nagpapanalo sa kanya.
salita lang. Putulin mo talaga, patayin mo talaga.
Yun, ha?
Sa
Ito mga kaibigan, ito naman yung masama sa kanya. <laughs> Ito naman yung nagbigay sa kanya, ha? Na talagang siya ay, alam mo yun, na hindi totoo. Hindi totoo. At sabihin nga natin na siguro nga eh, meron na siyang, alam mo yun, na pinangahawakan na lakas ng loob na mag political career na ng kanya, na iba kay Digong. Dahil dito, makikita natin yung kanyang ano eh, yung kanyang, alam mo yun, taktika, yung paraan ng kagaya rin ng kay Digong na drama. Drama rin mga kaibigan ang ginagawa ni Bong Go. Panoorin niyo to.
nangyari, no?
Ayun, rinig niyo mga kaibigan, background music, ha? Background music yung sinasabi niya. Yung buka ng kanyang bibig ay background music.
Nangyari, no?
Oh, yun, oh, background music. Oh, yun, ha. So, yang dramang ganyan, ginagawa ni Digong at natutunan nga ni Bong Go yan mga kaibigan kay Digong na drama, kailangan ng drama. Hindi pwedeng walang drama, hindi ka mananalo sa politika. So, dahil nga dyan mga kaibigan na at itong si Bong Go, yung kanyang pananahimik, ha, doon sa mga issue ng mga Duterte, ha, yan ay parang ano mo yun, di ba, pangunahin niyang paraan para lumayo doon sa bumabalot na kung ano-anong krimen, kung ano-anong issue na sa pamilya ng Duterte sa Davao. Di ba? Nung si Duterte kasi, ha, ay inimbestigahan nung ICC nung 2024 ulit mga kaibigan dahil sa drug war, eh dito hindi nagsasalita ng aktibo si Bong Go. Noong 2024 kaya nga nagrereklamo sa kanya si Baste na ipagtanggol mo naman yung Pangulo, ibinoto ko namin dyan. Di ba? Wala mga kaibigan, walang salita dyan si Bong Go. Hanapin nyo online kung nagsasalita si Bong Go ng pagtatanggol kay Digong, wala. Kaya nga nabanggit siya ni si Baste Duterte na yung <laughs> sumita sa kanya eh, di ba? Doon sa pananahimik niya. Oh, di ba? Kaya nagkaroon sigurado diyan ng tensyon mga kaibigan, ha? Nagkaroon diyan ng tensyon. At doon sa awayang Duterte, yung kampo ng Duterte at Marcos administration, hindi rin siya nakisali mga kaibigan. Bumabatikos ng matinding batikos sina Digong, si Sara Duterte, si Panelo, si Bato, si Topacio, pero wala po mga kaibigan si Bong Go. <laughs> Wala po siya mga kaibigan, di ba? Kaya nga, meron pa dyan nagtatanong, napanood ko sa ilang video, hindi ko na lang makita. Nasaan daw si Bong Go? Tinatanong ng mga loyalista ni Duterte, nasaan si Bong Go? Ba't daw wala siya? Bakit hindi daw pinagtatanggol yung kanyang boss? O, kita niyo mga kaibigan ha? Kaya nga, sasabihin natin mga kaibigan, nung natuto na si Bong Go ng ganyang mga sistema, eh naging drama na po yung katapatan niya. Drama lang. Ha? Sa harap ng publiko, ha? Palaging pinakikita ni Bong Go na siya ay parang nananatili pa rin malapit sa mga Duterte. Pero kung titingnan niyo po ang mga aksyon niya, meron pong pagbabago mga kaibigan. Noon, palagi siyang present sa mga Duterte, sa mga gatherings, di ba, sa mga meetings. Pero nitong nakaraang taon, Talagang madalang na siyang makitang kasama po ng pamilya. Madalang na, mga kaibigan. Nito na lang huli nang siya ay hulihin si Duterte. Ha? Hindi na nga ganun siya nakikisali, hindi na ganun katindi. Ha? Doon sa mga political battles ng Duterte camp na laban kay sa Administrasyong Marcos, eh hindi po siya nagkaroon ng ano, mga kaibigan, yung pakikipagsigalutan. Diba? Wala nga po siya eh. Ano siya, missing in action. Mas pinili niya yung oras niya doon sa kanyang mga proyekto bilang senador kaysa makialam sa mga away politikal ng mga Duterte. Ha? Kaya tatandaan nyo ha, yung pag-iingay ni Baste ay nangangahulugan po na hindi na talaga solid Duterte itong si Bong Go po. Ha? Kundi isa lang matatawag natin na oportunista na pong sumasakay lamang sa popularidad ni Rodrigo Duterte noon. Ha? At ngayon po ay nakikita natin na unti-unti na siyang lumalayo. At dahil dyan, nabubuo na po yung kanyang sariling interes. At ganyan po ang politika, mga kaibigan. Ha? Maaaring si Bong Go po ay pagod na. Ha? Maaaring pagod na siya. Pwede nating gawing espekulasyon yan. Ha? Baka pagod na siya sa pagiging tagasunod. Ha? At dahil tagasunod lang siya dati, ngayon ay meron na siyang matinding kapangyarihan, eh pwede na po siyang matanggal sa pagkakatali sa pangalan ni Digong. Maaring gusto na niyang magkaroon ng sarili niyang identity bilang politiko. 'Di ba? Kasi nga po ang voters base niya ay nasa Luzon at Bisaya. Diyan po malaki, mga kaibigan. Napakalaki po ng boto niya diyan. Kaya nga nagna-number one siya eh. Hindi niya problema ang Mindanao. Lalong hindi niya problema yung mga botante sa Davao, mga kaibigan. Kahit hindi yung bumoto sa kanya, magna-number one pa rin po yang si Bong Go. Ah, yung pagiging number one niya, <laughs> mga kaibigan, yan, diyan nagsimula po yung unti-unti niyang, alam mo yun, pag-alis, diba? Pagkalas, diba? Yung pagdikit niya doon, unti-unti na po yan, mga kaibigan. Yung pananahimik niya, nung nakita niya mataas ang ratings niya sa survey, ay nako mga kaibigan, ha? Makikita niyo po na siya ay talagang gumagawa na ng paraan upang unti-unting putulin ang ugnayan, ha, sa mga Duterte po. Ha? Hindi naman siya lumilipat ng kampo, mga kaibigan. Hindi siya lumilipat. Kaya lang, meron nga po siyang kapangyarihan na influential na siya. Isa na siyang matinding ano, isang politikong may malakas na galaw, sabihin natin malakas na power. Ha? Hindi na niya kailangan ng magandang relasyon sa mga Marcos. Hindi niya kailangan magandang relasyon sa Duterte. Hindi na niya kailangan, mga kaibigan. Ha? Pwede na siyang kunin ng isang partido. Ha? Pwede na siyang kunin ng isang partido. Dahil yung partidong yun ay alam na alam ni Bong Go na madadala niya. Ha? Pinaghihirapan ng mga partido na makakuha ng isang matinding politiko, mga kaibigan, na magpapatuloy nung kanilang grupo. Yung matinding mga taga-suporta ni Bong Go, yan yung magdadala sa partido. Kaya kailangan nila, mga kaibigan, at alam ni Bong Go yun, na siya ay mabango. Ha? Siya ay mabango. Hindi, ano siya, mananatili siyang matagal na may kapangyarihan kasi nga mataas ang survey ano sa kanya, yung ratings niya sa survey. Kaya yung Duterte camp ay pwedeng-pwede na po niya yang alisin kung gugustuhin niya. Hindi imposible yan, mga kaibigan, na siya ay, alam mo yun, na merong backdoor negotiation sa ibang partido, one day, di ba, kausapin siya. Kaya unti-unti siyang tumitiwalag ngayon, di ba, sa impluwensya ng mga Duterte na kailangan naman talaga niyang gawin dahil, alam mo yun, may sarili na nga kasi siyang ano eh, personalidad eh. Although Duterte yung sinasakyan niya noon, ha, at ini-endorse siya ni Duterte, kaya lang politika yan, mga kaibigan. Alam nyo naman sa politika, dati kang kaalyado, kalaban ka na, bibitaw ka na. Diba? Ganyan ang politika, mga kaibigan. Ganyan yung nangyari sa mga supporters ni Duterte sa Kongreso. Oh, iniwan siya dahil siguro hindi na rin talaga na may pagkakagising din yung mga congressman sa nangyayaring ang patayan. Kaya humiwalay din sila, may katotohanan din yun. Pero yan nga, politiko, kailangan minsan ay kakampi ka, magiging kalaban ka sa huli. Kaya mali na, mga kaibigan, na hindi na kasing solid ang suporta ng marami kay Duterte. Kaya si Bong Go ay hindi na po gaya nun dati. Hindi na po siya gaya ng, alam mo yun, talagang masindi, lagi nasa likod ni Digong o kung ano man, kay Sara Duterte, didikit siya, hindi po. Hindi siya nadikit kay Sara Duterte, mga kaibigan. Dahil nga alam niya na siya ay hindi na kailangang suportahan ng mga Duterte dahil meron na siyang brand ng politika. Ha? May brand na siya, may mga pagbabago na nangyari. Yung relasyon niya, siya na mismo na po, mga kaibigan, ang makikita niyong gumagalaw. Ha? Na unti-unti na nga na nawawala yung parang tagasunod na ugali niya. Na kanyang brand na, alam mo yung photo bomber na SAP ni Duterte. Ito, hindi na kasing init ang pagsuporta niya, mga kaibigan. Kaya Kung yung personal na ambition ang masusunod ni Bong Go, ay pwedeng-pwede po mga kaibigan. Wala pong pressure sa kanya ang Duterte, walang pressure sa kanya ang Marcos. Makakasagot po siya dahil ang boto sa kanya ay napakalaki. Isang bagay pong malinaw yan, talagang napakalinaw na aalis na siya doon sa anino ni Duterte. Kundi isang politikong nag-iisip, isang politikong parang yung sarili naman niyang pakinabang ang kanyang gustong mangyari. Kaya hindi na po natin pwedeng sabihin na itong si Bong Go ay solid na tapat pa rin. Hindi po mga kaibigan. Marami na po na pagbabago ang nakikita natin kay Bong Go. Hindi na po siya parang alam mo yun, yung laban nga ay parang nandun siya lagi sa front. Drama na lang. Drama na lang. Lumalayo na siya sa pamilya Duterte. Maraming taon siyang nandyan na talagang 20, dalawang dekada mahigit. Kinikilala niya as bilang tagasunod siya, taga-suporta ni Digong. Kaya lang, hindi na nga po ganyan ngayon. Iba na yung gobyerno. Ha? Iba na yung gobyerno na kaharap niya. Iba na yung gobyerno na kinatatayuan niya. Hindi na siya ngayon laging parang anino lang, kundi siya na yung nasa front ng gobyerno ngayon. Ha? Wala na siyang boss. Ha? Wala nang parang yung pahayag eh, hindi kanya, kundi ngayon kanya na yung talagang pagpapahayag. Ha? Hindi na mukha ni Digong ang nakaharap, kundi yung talagang mukha na niya. Ha? Kaya mga kaibigan, yung pananahimik ni Bong Go, ay dahil, alam mo yun, naaano na rin nga siya sa issue siguro. Dahil nga doon sa kinasasangkutan ng mga Duterte. Gustong-gusto niya na alam mo yun, mapauwi dito si Digong. Ano na lang po yun mga kaibigan, di ba? Yung natitirang simpatya sa kanya ng mga botante, eh kinukuha lang niya mga kaibigan, nililikom lang niya yan pagdating ng botohan. Dahil nga, alam mo yun, hindi naman talaga sasabihin mo bibiglain mo yan. Dahan-dahan, di ba? So one day, di ba, kung may kukuha sa kanya partido, nalabas sa PDP Laban, maaari yun mga kaibigan. Siya yung tatayo, ha? Siya yung tatayo niya, siya yung magiging simbolo ng PDP Laban. Wala na dyan ang mga Duterte, matatabunan niya yan sina Pulong, di ba? Sina Baste, sina Sara. Wala na yan mga yan. Hindi na yan lulutang pa pagka, di ba? Nandun na siya sa kapangyarihan. Hindi naman natin masasabing pagod na siya mga kaibigan eh. Hindi naman natin siya masasabing ganyan. Kaya lang yun nga, nakatali siya dati, tapos ngayon may pangalan na siya, ay hindi na po maaaring ganun. Di ba? May identity na siyang nagawa eh. Hindi na siya alam mo yung babangga pa. Wala na siyang babanggain ngayon kasi napakalakas niya eh. Oh. Kayang-kaya na niyang ipagtanggol ang sarili, hindi na niya kailangan sina Digong, sina Sara. Diba? Wasak na ang pangalan ng mga yan eh. Yung pangalan niya ang napakabango. Ha? Kaya mga kaibigan, ito ang analysis lang natin, hindi na kailangan ni Bong Go ang mga Duterte. Hindi na po. Malabo na po yan mga kaibigan. Gagawa yan ng sariling pangalan. Diba? Hindi sa ngayon, hindi pa sa ngayon. Mahaba pa ang political career niyan mga kaibigan at makikita natin yan sa future na yan ang magdadala ng isang partido si Bong Go. At yan ay maaaring kumandidatong presidente pagdating pa ng araw. Dahil 6 years na 6 years lang naman yan, ganyan din ang senador. Oh. Kaya kung mananalo man si Tulfo, kung sino man presidente next year, na sumunod na term, si Bong Go po maaaring kumandidato dyan dahil sa lakas nga ng botante niya dito sa Luzon at sa Visayas, at pangangalagaan lang niya yung kanyang Malasakit Center, siya na nagdadala sa kanya eh. Walang ibang nagdadala mga kaibigan sa kay Bong Go kundi yung Malasakit Center. Yan ang lagi niya binabanggit, di ba? Yung kaninang pagsasabi niya sa Iglesia ni Cristo, may word na malasakit. Nung si Digong ay sinasabing kailangan ng medical check-up, laging binanggit niya malasakit. So yun ang brand. Alam ni Bong Go mga kaibigan ng ano eh, yung maiigsing mga salita na kailangang isuksok sa isip ng tao para maalala siya. Diba? Yung word na malasakit. At pag may nakakausap nga ako mga tao, ay, ang dami ko nakuha niyan sa malasakit. Oh, di ba? Nabigyan ako ng ano mo yan, yung mga pera nga na pambayad ko sa ganun. Oh, ay kaya lang hindi nga nila alam na ang malasakit ay redundant na policy lang mga kaibigan. Hindi naman talaga galing sa Malasakit Center. Walang pera ang Malasakit Center, kundi ang pera niya galing sa DOH, sa PhilHealth, PCSO, at sa DSWD pa rin. So redundant lang na polisiya yan ng gobyerno, yung ginawa ni Bong Go. So ganyan mga kaibigan, hanggang dito lang po ulit. Nagbigay lang tayo ng opinion kay Bong Go na hindi na niya kailangan ng Duterte. Unti-unti yan, kakalas yan hanggang sa matabunan niyang mga Duterte sa Davao at siya yung lulutang. Ayan, galing ng taktika niya ng mga kaibigan. At makikita pa natin yan sa mga darating na taon, di ba? Siya yung lulutang na hero, hero ng Davao, hindi na mga Duterte. Si Bong Go na po ang lulutang na hero ng Davao kasi napakarumi ng ginawa ni Duterte sa pangalan niya. Ito yung si Bong Go, ito yung malinis na malinis na inaalagaan yung pangalan niya mga kaibigan. Although pro-patayan siya, sinakyan lang naman niya yun. Sinakyan lang niya yung narratives, yung mga gusto ni Duterte mangyari. So, doon siya sumikat, photo bomber, o naging senador. Ayun, napakadali ng pag-akyat niya para makakuha ng kapangyarihan. So hanggang dito lang mga kaibigan, maraming salamat po panonood. Open opinion na lang. Kung mali yung opinion ko, then mag-comment po kayo sa baba mga kaibigan. Maraming salamat po sa inyo. God bless po.